Katatapos lang natin magpagas mga tol, no? Ihi muna tayo dito sa Shell. Napakalinis ng C R nila dito. Dito sa may kabady. Pasok muna tayo dito mga kabady. Alcohol. <laughs>
Ginagawa mo.
Pwede palang gawing ano yon, sabon. <laughs> Mga kabady, silip muna tayo dito. Nirenovate, napakaganda rito. Pakita ko sa inyo. Bago tayo magtungo dun sa paroroonan natin. Pre, gawa muna tayo ng kalokohan dito.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Joke lang. So yung mga kabady, no? Dito tayo sa overlooking. Wow, napakaganda rito. Eh, dating tinatambayan ko, eh, wala pa dito yung shell na to. Talagang dito na ako lagi nagtatambay mga tol. Ayan, no? Oh, napakagandang overlooking, no? Binabati ko nga pala ang aking mga kumpare dyan sa airport. Uh, shoutout sa inyo mga taga-airport, no? Na si mga kumpare ko dyan, na si Erwin Tol, uh, Er, Erwin Tol.
Bayan, eh, makinig kayo.
Erwin Apostol, at saka si Gary, si Iris, at saka si Alex Aiko, no? So shoutout sa inyo, at saka si Erica, ay Kaide, uh, tsaka si Ate Ethel, tsaka si Ate Lani, no? Na magaling naman na nahi, tagatahi ng pantalon ko <laughs> pag napupunit. So yun lang mga kabady, samahan niyo ako at tayo magtutungo ngayon ng Manila Bay. Pero bago tayo makarating doon, kakain muna tayo sa labas and then para dire-diretso tayo, no? Tara, let's go, samahan niyo ako. Okay? Ayan, oh, daming nagbaba. Maaga pa masyado kaya konti pa lang tao. Abangan nyo pagka dapit hapon na, no? So ayun lang. Tara, let's go! Shoutout sir. Ano pangalan niyo, sir?
Christian, sir.
Sir Christian, shoutout sa iyo. <laughs> Ayan, yan. Smiling face, oh. Para sa iyo. Subscribe, KaBodyVlogs. Thank you. So yun mga kabady, samahan niyo ako. Woo!
So ate mga kabady, huh, tanghali na naman. Uh, ngayong araw, pupunta tayo ng Manila Bay. Alamin natin kung anong uh, update ngayon sa Dolomite Beach, no? Alamin natin kung ano yung mga kailangan gawin, kung pwede na ba makapasok ngayon, no? Katatapos lang ng eleksyon. So, pero bago tayo dumako doon, kain muna tayo mga kabady. Okay? Order tayo. Order! Hi, ma'am. Uh, order one piece chicken, ma'am. Coke. twenty-four hours kayo, ma'am. twenty-four hours kayo. Ah. Uh, shout out kay Mami Leika. Okay, thank you po. Okay na po. Salamat. So yun mga kabady, naka-order na tayo. Kaya antayin na lang natin. Ayun. Hello, shout out kay sir. Hello po.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate.
Atay na mga kabady. Woo! Katatapos na natin kumain. Samahan niyo ako, papunta tayo ng Manila Bay. Alamin natin kung anong update doon ngayon, no? Let's go!
One hour later.
Pilipinas. Atay na nga mga kabady, dito tayo ngayon. Uh, Manila Bay, ano? Uh, Dolomite Beach, no? Maya-maya punta natin doon, okay? Shoutout sa mga kaibigan ko rito. Ano pangalan mo, sir? Woo!
Paul, sir.
People, sir, ano mga, saan kayo galing?
Mga aplikante po kami, sir.
Ah, <laughs> good job!
Mga aplikante.
Sana ay matanggap kayo, no?
Berilio.
Ang pangalan, Rogelio. Sir Rogelio, shoutout kay Sir Johnson.
Johnson po. El Tarok.
<laughs> Parang tulala. <laughs> Mukhang may pinagdadaanan si Sir, ah. So anyway, sana matanggap kayo, no? So ayun lang, no? Shoutout sa inyo.
Shout out po, Kabady Vlog.
Ka Body Vlogs.
Subscribe na rin po kayo.
Solid, solid.
Solid. Okay, ayan sila mga kabady, nag-apply, naway matanggap sila sa uh, gusto nilang pasukin trabaho. Okay? Thank you. Pero katanungin muna natin yung mga kasama natin dito, mga katambayahero. No?
Ano mo, ano Subscribe kita.
KaBodyVlogs po, ma'am. Ah, shoutout sa inyo, sir. Thank you. <laughs> Subscribe kita. Ay, thank you. Ah, shoutout kay ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Leo.
Ayun, ma'am.
Shout out Mara.
Ayun, yun Mara. Shoutout sa inyo dyan. Ayun. Si ma'am. Si... Welcome.
Welcome for today's video.
KaBodyVlog. Subscribe. Shoutout sa inyo, sir. Ang pangalan?
Bernard Luna.
Yun, shoutout sa inyo. Yun. <laughs> Thank you, sir. Hello, sir. <laughs> Shoutout sa iyo. <laughs> Sir, mga kabady, dito tayo sa overpass.
Ang Maynila, ang sentro ng Pilipinas. Manila Bay ang isa sa pinakamainit na pinag-usapan sa loob at labas ng bansa. Maging ang ordinaryong tao at mga sikat sa Pilipinas, maging sa pahayagan. Dahil sa ilang dekada nang nakabalot sa madilim at walang buhay na nakaraan. Ngunit nagkaroon ng pag-asa nang umupo si Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang bigyang pansin, buhay, pag-asa.
President Rodrigo Duterte has vouched for the efforts of Environment Secretary Roy Cimatu in rehabilitating Manila Bay.
Dolomite is beautiful to the eyes.
At ito na nga ang hitsura ng Manila Bay, nagmistulang tourist spot sa ating bansa.
Talaga namang ang laki ng pinagbago, no? At tayo na nga mga kabady, malapit na tayong uh, makapasok dito sa Dolomite Beach. Alamin natin kung anong uh, update dito ngayon sa Manila Bay. Huh, ganda. Ang dating uh, mabaho, basura, uh, ang dating maraming burak. Eto na ngayon mga kabady. Kung mapapansin nyo, eh, talaga namang ang laki ng pinagbago, no? Yan po yung latest update sa mga sandaling ito ngayon mga kabady. Ha? May twenty twenty-two.
Sir, pwede po bang pumasok dyan ngayon? Bawal? Kailan po pwede magpapasok dyan?
Ay, wala pang advice eh kung kailan ibubuksan.
Wala pa. Paano malalaman kapag ka ma- pwede nang ano, makapasok dyan?
Eh, makikita nyo naman sa ano ng sa D E N R sa website nila.
The Department of Environment and Natural Resources implements an online registration through Q R code for visitors one day before their visit.
Pero
So dito, pwede po ba? Dyan, mga bang, dyan lang?
pero pag yan, dito ka lang, pwede ka makiusap doon sa gwardiya. Pero papapicture lang kami doon.
Ah, pa-picture.
Oo, papayag yun.
Okay, salamat. So ayun mga kabady, hello sir, shoutout sa inyo. Mukhang pagod na kayo dyan ah.
Shout out. Oh, sige, sige.
<laughs> Thank you.
Somebody.
Oh, salamat.
Salamat.
So ayun mga kabady, ah, sa mga sandali ito, hindi daw pwede pumasok, pero try na natin. Try lang natin kung papasukin tayo. No? Ayan oh, ganda-ganda. Approve! Ang galing! So yun mga kabady, sarado no? Kinausap ko yung gwardiya, ang sabi, eh, pabuking sa website nila. Uh, sa D E N R mga kabady, no? So hanggang dito lang tayo mga kabady, pero kahit ganun pa man, kahit nandito tayo, nakikita naman natin, natatanaw natin. Ayan, no? Kung gaano kaganda ang uh, dating uh, marumi, puro basura, maraming burak. Ayan na ngayon mga kabady. Talaga namang napakaganda. Punta kaya tayo doon. Yun.
Kabady Vlog. Shoutout po.
Oh, shoutout sa inyo. Pangalan, sir?
Marcelino.
<laughs> Pangalan mo, sir?
Sir, A D.
Pangalan? Woo! Ayun, mga, mga kabady, no? Shoutout sa kanila. Thank you. Bye-bye. Woo! Bawal pumasok. Ah, dito pwede. Ganda na, oh. Dating puro basura, ngayon, tinan mo naman kung gaano kadisente. Isa sa pinalakpakan ng buong mundo ang ginawa ni Rodrigo Duterte, mga kabady. Ang laki ng pinagbago, no? Dati puro burak yan dyan. Pag dumadaan kami, napakabahon. So ay mga kabady, tayo dito. Bawal pumasok. <laughs> Tingnan natin yung napakagandang ano. Silip tayo. Wow.
Dahil bawal lumapit o bawal pumasok mga kabady, hanggang dito lang tayo sa gate na to. So yung mga kabady, katatapos lang natin doon. Totally, hindi tayo ba, hindi tayo pwede pumasok sapagkat napaka-higpit pa rin hanggang ngayon, no? Kailangan magpa-booking sa D E N R o tanggapan nila, no? Kasi hindi basta-basta dahil napakahigpit. So ayun mga kabady. Hello sir, shoutout sa inyo ma'am. Anong pangalan? June. Sir June at saka si ma'am. So ayun, dahil di kami nakapasok, hanggang dito lang muna kami, no? Di bale, masarap naman ang hangin. So yun lang mga kabady. Siguro, sa susunod na pagkakataon, baka makapasok tayo. Napakaraming gustong-gustong uh, pumasok dyan. Nandun nga, si ate at si kuya, at saka yung nandun pa sa kabila kanina. May nakausap ako, gusto na rin na na pumasok dyan. Kaya lang, bawal. Kailangan ng magpa-schedule o magpa-booking. Woo! <laughs> Hello, shoutout sa inyo, sir. Bye-bye. Okay, thank you. God bless. So yun, mga kabady, ganun. Kaganda ang uh, nangyayari ngayon. Hanggang dito na lang mga kabady. See you next vlog. Hanggang dito na lang.